Umpisahan natin na pinaiyak ng Gilas ang team ng China ng sunod-sunod sa Asian Games at FIBA World Cup. Walang nagawa ang team ni Yao Ming kontra sa Gilas. Talagang iyak nga rin sila sa sunod-sunod na panalo ng Gilas laban sa kanilang national basketball team. Ang panalo ng Gilas sa Asian Games ang isa sa hindi makakalimutan ng mga Pinoy basketball fans maging ang mga Chinese basketball fans dahil kung titignan natin ay abot kamay na talaga ng China ang panalo sa larong ito. Kitang-kita natin na hindi mapakali ang isang coach Tim Cone dahil 3 minutes na lamang ang natitira sa oras at lamang pa ang kalaban ng 7 points na kanila pang nadagdagan. Matatangkad nga rin ang mga players ng China at sa play na ito inatake nila ang loob ng paint para sa isang easy basket, libreng-libre. Kitang-kita natin na masaya ang mga fans ng kalaban, parang sigurado na sila na ang mananalo sa game na ito at Coach Tim Cone naman dismayado masyado, halos hindi na makapagsalita noong tumawag sila ng timeout. Home court ng kalaban, sila pa ang lamang, tapos nagmintis pa kaagad si JB pagbalik nila sa hard court pagkatapos ng timeout. Dito nagsimula ang comeback mula sa broken play. CJ Perez nakuha ang bola diniretso sa basket para sa isang 2 points. Nasundan ng good defense ng Gilas. Walang easy basket para sa kalaban. Challenge sa free throw line ang ibinigay ng Gilas. Sinuwerte naman ang Gilas, dalawang free throws ng China nagmintis. 1 minute 33 seconds ang oras natin, muntikan pang mastil ang bola mula dito kay JB. Pero buti na lang nakarecover ito at inatake ang basket. Kanyang tira pumasok naman. Baba sa 5 points ang lamang. 1 minute 30 seconds ang natitirang oras natin sa fourth quarter. Timeout ngayon ang team ng China. Gilas merong steal, JB step back 3 points, pumasok 2 points na lamang ang lamang ng kalaban. Tres ng China naman mintis, bola nakuha ng Gilas at heto na nga JB na naman bumitaw na naman ng isang tres, lamang na ang Gilas ng 1 point. Maganda naman ang opensa ng China, libreng-libre sa eksenang ito. Yun nga lang hindi ito pumasok at gaya nga ng sinabi natin, kapag minamalas nga ang isang team ay talagang ganito ang mangyayari sa laro. Libre na nga, mid-range at malapit pa sa basket tapos mintis pa. Iyak ngayon ang team ng China dito dahil sa 1 point game na panalo ng Gilas laban sa kanila at dito sa Asian Games na ito nakagawa ng history ang team ng Gilas. Maging si Yao Ming hindi makapaniwala na natalo ang kanyang team. Ganda ng ngiti kanina noong lamang ang team ng China pero ngayon parang gustong maglaro ulit ni Yao Ming para sa kanyang team. Ito ang kanyang itsura. Hindi na nga nakipag-shake hands pa sa Gilas. Hindi natin aakalain na ang team ng China pa ang mananalo sa kanilang laro laban sa team ng New Zealand at ito ang nakita nating dahilan kung paanong nagawa ng China na manalo. Masyadong malaki ang agwat ng dalawang team sa kanilang 3-point shooting accuracy. 46.2% ang accuracy ng China habang ang New Zealand naman ay nasa 27.3% lamang. Halos nasa kalahati ito kaya naman naging maganda ang kalamangan ng team ng China noong natapos ang laro. Mas maraming naipasok na tres ang team ng China sa larong ito kaysa sa team ng New Zealand. Masasabi natin na minalas ang New Zealand sa kanilang 3-point shooting kontra sa team ng China. Masyadong malaki ang agwat nila sa departamentong ito ng stats. Nakita natin sa FIBA Asia Cup 2025 kung gaano kalaki ang magandang impact ng pagkakaroon ng isang team ng magandang 3-point shooting sa isang laro. Talaga namang nakakatulong ito para makuha nila ang panalo, kagaya na lamang sa laro ng Gilas laban sa team ng Iraq, 3-point shot ang ginamit ni Justin Brownlee para maitabla ang score at mauwi sa overtime ang laro at tuluyan na makuha ng Gilas ang panalo. Ang Australia naman talagang ipinakita ang kanilang dominance laban sa team ng Iran, 92-48 ang final score. Ngayon sa laro ng China at Australia sa finals, ang prediction natin dito, easy win para sa team ng Australian Boomers dahil hindi na makakaulit ang China na magkaroon pa ng solid na 3-point shooting kontra sa team ng Boomers dahil nakita natin kung gaano kabilis at kalakas ang depensa ng Australian Boomers. Idagdag pa natin na hindi lamang matatangkad ang kanilang mga players, talagang athletic at mabibilis ang galawan ng mga NBL Australia players. Yung panalo ng China laban sa team ng New Zealand ang hindi inaasahan at nakita rin natin na lamang sa rebound ang team ng China. Nakatulong rin ang kalamangan ng China sa rebound sa panalo nilang ito laban sa team ng New Zealand. Gilas comeback naman ang aasahan natin sa FIBA World Cup qualifiers. Magtitiwala tayo sa mga players natin na nagbabalik kagaya ni Kai Sotto, maging ang bagong dagdag na si QMB. Aasahan natin ang kanilang depensa sa loob ng paint, walang easy basket para sa kalaban at dahil dito maiipit rin natin ang opensa ng kalaban sa tres. Pwedeng mag-focus na dito ang mga guards natin o yung depensa ng Gilas at mas magiging matindi pa ang Gilas defense. Hindi magiging madali ang mga laro para sa kalaban ng Gilas sa FIBA World Cup qualifiers.